Sa opening statement pa lamang ni Senate Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senadora Grace Poe, sermon agad na sumalubong mula sa Senadora ang pamunuan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB dahil sa tila hilaw na pagpapatupad ng PUV Modernization Program o ang pag-phase out ng traditional jeepney. Ayon dito kay Poe, tila pinipilit ng LTFRB ang vehicle replacement kahit hilaw pa ang programa at walang komprehensibong plano para sa route rationalization bukod sa hindi kakayanin itong bayaran ng mga tsuper na kumikita lamang ng ₱750 kada araw. Aniya, nagbibigay ng deadline ng LTFRB para i-modernize ang jeep ng mga tsuper subalit hindi pa tapos ang route rationalization. Inihalintulad pa ni Poe na parang sinabi ng LTFRB sa mga tsuper na bumili ng refrigerator, kama at TV para sa bahay nila subalit walang lupa na paglalagyan ng bahay. Pinuna rin at hinanap ng senadora sa LTFRB kung nasaan na itong local public transport route plan kung saan ang LGUs ang siyang determina kung ilan jeep ang kakailanganin sa bawat ruta. Napag-alaman ni Poe na mula kay Senador Francis Chiz Escudero na dating gobernador ng Sorsogon na base sa DILG Memorandum Circular 2021-139, karamihan sa LGUs ay naghahanda pa lamang ng kanilang local route plan dahil sa aniya sa kawalan ng suporta mula sa LTFRB. Aniya ng senadora, tila lahat ng LGUs ay walang kakayanan na gawin ito dahil maski ang malaking LGU sa Metro Manila ay nanghihingi pa ng tulong sa JICA para dito. Kaya nagkakaroon aniya ng pagdududa na nagkakaroon ng monopolya na mayroong pinapaboran na lokal na opisyal.
Eh, ang problema, hindi lahat ng LGU may kakayanan para magkaroon ng pag-aaral. Eh kahit nga sa Metro Manila, kailangan natin ng tulong ng JICA para gawin yon. Aasahan natin ang local government na sila ang gagawa. Kaya naman, hindi maaalis ang mga bintang na nagkakaroon ng monopoliya at kung sino lang ang pinapaboran ng mga lokal na opisyal.
Iginiit rin ni Poe kung ano yung maaasahan ng mga tsuper na hindi makakapag-comply na mawawala ng kita sa araw-araw na tila nakasulat lang sa papel ang social support sa kanila na pinondohan pa ng 200 milyong piso sa 2023 budget. Sa huli, sinabi ni Poe na dapat na maayos ang naturang programa nang walang maiiwan at lahat ay dapat na matulungan para sa kapakanan ng mga drivers at mga pasahero.
This bill will serve as the agreement among all stakeholders on the specific direction which the PUV modernization will take, and it will be our basis for accountability should the program lose its way again. Ladies and gentlemen, Secretary Bautista is very new in this job, but this program has been going well. The attempt to have this program roll out has started as early as 2017. So clearly, there are people still in the agencies who have been pushing for something that has not been working.
So, in this discussion, we hope to hear from the stakeholders kung ano pa dapat nating ayusin at mapunuan para magawa na ito talagang programa na ito na walang maiiwanan, lahat pwedeng matulungan. Siyempre, ang concern namin dito sa Senado, kapakanan ng mga drivers at kapakanan ng mga pasahero.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.